Guys, magluluto tayo ngayon ng munggo. Ayan. Bukang-buka na po siya guys kasi kanina ko pa siya ng umaga binabad sa tubig. Ayan. At saka isang sibuyas, isang buong bawang at ang ating hipon, alugbati, okra at kalabasa. Nahiwa na po natin ang ating twenty pesos na kalabasa, twenty pesos na okra din, twenty pesos na alugbati at ang ating hipon. Tira natin yung ating hipon kaninang umaga kasi nagluto tayo ng upo. Ayan, hiwain na lang natin ang ating sibuyas at bawang guys. Lagay na natin ang ating sibuyas at saka bawang. Lagay na natin ang ating hipon. Luto ko na yan siya guys kasi wala naman tayong rep. Ayan. Isang-isang kunti na lang dahil maulan na naman ngayon guys. Ang lakas ng ulan. Hindi humihinto ang ulan maghapon. Grabe. Kawawa naman ang aking asawa. Ayan, lagay lang natin ang ating munggo. One fourth na munggo yan siya guys. Kaya lang, binabad ko na siya kaninang umaga. Ayan, halu-haluin lang po natin. Para mag, ano, di ba ang dami niya guys, ng one fourth. Nangalahati yung aking pang dalawang kilo na kawali. Marami siya. Kasi binabad ko siya kaninang umaga. Pag binabad mo yung munggo guys, lalo siyang ano, lalo siyang dumadami. Ayan. Ayan. Lagyan lang natin siya ng sabaw. Sabuan ko muna siya ng mga dalawang baso. Ayan. Ayun natin kumulo at lagay natin ang ating kalabasa at okra. Tsaka alugbati. Ayan. Kung gaano siya kadami guys, dun din kadami yung ating isasabaw. Ayan, na tubig. Ayan, pakuluin lang natin, takpan natin at saka pakuluin. Ayan, pabalik-balik na lang ang ating mga ginisa. Dahil kailangan natin ngayon ng sabaw kay maulan. Ayan. Wala naman tayong ibang maisip. Ayan. Puro gulay muna tayo kasi maulan ngayon guys. Ayan guys, lagay na natin ang ating kalabasa. Ayan, maingay ang aking jolo. Naglaro sila ng mga kuya niya. Itong mahirap guys pag ano, pag tag-ulan. Ang gulo ng mga anak ko. Napakaingay.
Wala silang ginawa kundi magpaiyak kay Jolo. Ayan. Naririnig nyo guys ang ulan. Napakalakas po ng ulan. Ayaw niya na talagang tumigil. Ayan guys. Guys, lagay na natin ang ating okra. Yan ang ating okra at ang halo-haloin lang muna natin. Diba umunti na ang sabaw niya. Kahit marami akong sabaw na nilagay. At ang ating alugbati. Ayan. Diba ang sarap ng ulam namin. Ayan ang ating alugbati. Siyempre, haluin natin ulit siya. Parang gusto ko pa siya, ano, lagyan ng tubig. Si Jolo kasi hindi nakain pag ano, walang sabaw. Ayan. Malapit na siya. Pag kumulo yan, pag naluto ng ating okra, patayin na natin ang apoy para hindi siya masyadong lutong-luto ang mga gulay. And thank you for watching again. Ayan, luto na ang ating munggo na may okra at kalabasa. Ayan siya guys, kain na tayo. Ayan. Sarap, ang bango.